Hi mga bestie! Alam niyo bang ka-level na ni KathrynBernardo sina Beyonce, Taylor Swift at iba pang world-famous celebrities? Yes, dahil may wax figure na si Kathryn sa Madame Tussauds Hong Kong. At hindi basta-basta yan ha. Siya ang kauna-unahang Filipina actress na nagkaroon ng wax figure sa Madame Tussauds Hong Kong. At kung inyong itatanong, ang Madame Tussauds ay isang sikat na wax museum sa buong mundo kung saan makikita mo ang mga life-size figures ng mga sikat worldwide. At ginagaya pati buhok, balat, ngiti niya, pati kulay ng mata na parang tunay. At kasama niya sa listahan ng mga Pinoy wax figures sina Manny Pacquiao, Pia Wurtzbach at Catriona Gray. Kaya hindi lang siya Asia superstar, internationally recognized na si Queen Kath. At narito naman ang mensahe ni Mami Min Bernardo para kay Kath. Ang sabi niya, "Puno ng saya at pagmamalaki ang puso ko. Hindi ko akalaing darating ang araw na makikita kong may sarili ng wax figure ang anak ko sa Madame Tussauds. Bilang isang ina, walang kasing saya ang makita ang mga pangarap ng anak kong unti-unting natutupad. Mula sa mga mahabang araw, tahimik na dasal at lahat ng hirap at sakripisyo na nagbunga ng napakagandang sandaling ito. Lubos ako nagpapasalamat at sobrang proud sa kung sino na siya ngayon. Isang mapagpakumbaba, masipag at pusong puno ng pagmamahal. Congratulations, anak. Karapat dapat talaga sa iyo ang karangalang ito at tandaan mo, si Mama, siya ang iyong number one fan." So mga bestie, maraming maraming salamat po sa patuloy niyong suporta. Road to 100K subscribers na po tayo. Kaya ngayon pa lang po ay ipinaabot ko na po ang taos-puso kong pasasalamat sa inyong lahat. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, please do so po. Maraming maraming salamat. Bye!